Happy birthday, Kian! Blow your... Go!
Happy birthday, EK! Sana anak, mahalin mo si Daddy, si Mommy, at saka yung baby na susunod sa'yo. At mahalin mo si Daddy Lau at si Mama La. Maging mabait, masunurin, at huwag pasaway. God bless you, Bunso. At sana lumaki kang may takot sa Diyos.
Beejam Lights and Sound. Siyempre, nagpapasalamat tayo sa repeat client natin, sa family natin, kumaring si Maring Jen, at saka siyempre kila Ma'am Jen. At saka yan nga, siyempre biyahe na tayo. Sa San Rafael nga pala yung venue natin at ang venue natin ay A&M, parang ganun, resort na dyan lang halos malapit lang sa San Rafael Bypass, konting kembot lang, nandiyan na tayo sa venue at nandito na tayo sa venue sa mga malalaking sasakyan ng supplier dyan ng events. Medyo may kahirapan pumasok dyan pero okay naman, malaki rin ang parking at saka syempre may some swimming pool sila dyan at malaki yung venue, medyo mahangin lang yung lugar. At eto na syempre, nandito na tayo at natatanya natin yung mga catering at syempre eto na, nakapag-set up na rin naman tayo ng isang mabilisan. Yon, event tayo rito sa San Rafael sa may A&M. Yan, dito na tayo. Client natin, mga repeat client din, mga family na kumare natin. Nakasama natin si Miko. Sa mga kailangan ng mga basic setup dyan, oh, basic sounds, sounds and lights, yan, mga tropa natin dyan. Panalo. Tatay, video ko lang ah.
Sa pinakamahalagang araw para sa ating birthday celebrant. Hi everybody! Isang malakas na palakpak. Wow! Ayan, syempre meron tayong family picture.
Sa pangalan ng Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
And sana mag-enjoy po tayong lahat today.
Kuya ka na, apo. Magiging dalawa na kayo.
Ay, kasali po kayo dyan ha, mga
And go! Alright, so palakpakan natin once again our birthday celebrant!
Tapos ilagay sa
Sa picture nga kalupa, wala lang.
Ang sosyal. Ilagay ko Sa mga bisita natin.
Oo na. Yan pare oh. Pare Dante.
Supervisor.
Asan?
Eh, ano ko, sesend ko kay pare Dante.
Asan na daw ba sila?
Sabi nila lunch daw sila pupunta eh.
Ha?
Lunch daw sila pupunta.
Alright, next table. Okay na po ba kayo, sir? Okay na po kayo? Alright, ayan. So,
Keep shining, knowing you can always count on me. That's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on and you're starting to sing so fine. When they get to the part where he's breaking her heart, it can really
Kilay pala, ulam. Everybody!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Mas malakas, mas mabilis! Happy birthday to you! Happy birthday!
Sana lumaki kang mabait.
Do you have any birthday wish?
Happy birthday, anak. Sana kuya ka na, lagi mong alagaan yung kapatid mo. Tsaka huwag kang pasaway, ikaw magtatanggol lagi sa kapatid mo. Kuya ka kasi.
Lumaki kang mabait.
Ay, good afternoon sa inyo lahat. Kay Kian, happy happy birthday.
Oh, ano isa yan? Yo.
Happy birthday, EK! Sana anak, mahalin mo si Daddy, si Mami, at saka yung baby na susunod sa'yo. At mahalin mo si Daddy Lau at si Mama La. Maging mabait, masunurin, at huwag pasaway. God bless you, Bunso. At sana lumaki kang may takot sa Diyos.
Happy birthday, Kian! Blow your cake candle. Alright!
Ay kalupa, pare, shoutout mo nga sila sa Pahakot at saka beejam Lights and Sound.
Shoutout nga pala sa beejam Light and Sounds at sa Team Pahakot. Pahakot na po kayo, mga kalupa!
Yun!
Wataw! Pare, wataw.
That we are stand together this one time.
Where's your kuya? Pare, doon ka sa gitna. Pare, doon ka sa gitna.
Pagka-gin, putang ina.
Tunay na tunay.
At may babati sa ano?
Kasama natin yung kalupa, umiinom na oh. Tingin ka muna kalupa, bilisan mo. Bati mo yung mga kalupa mo.
Shout out mga kalupa!
Send natin yan.
Iinggitin niyo.
Yon, muli maraming maraming salamat sa ating kumaring Jen na lagi nagre-recommenda sa atin at nagpapabalot lang kung ano-ano. Maraming maraming salamat sa inyong pamilya. Maraming maraming salamat. God bless.